Pero may sahod pa rin po ako. Yan oh. Yan, maliit lang kasi ano po, na-busy po ako sa TikTok. TikTok guys. At alam niyo ba guys, yan po yung kinita ko sa TikTok ngayon. Ayan, so sana ma-hit natin yung sixty K bago mag end of the month. Talaga kapag gusto mong maging vlogger, meron ka talagang content. So, depende guys, pwede namang hindi, pwede namang meron. Pero mas maganda talaga na meron ka talagang content. Na meron kang uh, uh, skills na gusto mong ipakita sa mga viewers. For example, content guys, content kasi yan po yung ano mo eh, yan po yung, uh, kumbaga, yan po yung specialty mo na gagawin sa, sa YouTube channel mo. Yan, yan ka magpo-focus, kumbaga. Uh, kasi yung ginagawa ko kasi guys, hindi po siya content, random vlog po siya guys. Kung ano lang talaga yung papasok sa isip ko at gusto kong i-share dito sa vlog ko, ginagawan ko lang ng video. Ganun lang. Ganun lang kasimple yung mga vlog ko guys. Wala pa akong content. Yan. So yung content kasi guys, like for example, comedy. Like for example, Cong T V. Yung content ng Cong T V, more on pagpapatawa lang talaga. Hanggang ngayon, yun pa rin yung content niya. Kay Paulo Tomines. Yan. Si Paulo Tomines guys, yan po isang idol ko rin po yan. Nasubaybayan ko talaga yan. Hang, mula nung nasunugan pa sila guys, hanggang ngayon, angat na po siya. Uh, nag, uh, yung content talaga ni Paulo Tomines, okay shoes. At hanggang ngayon, okay shoes pa rin. So, paminsan-minsan, nag-upload siya ng uh, about sa kanyang family. Pero, sinisingit niya pa rin yung okay shoes. Ayan, si Boy First Time. Ayan, Boy First Time guys, travel vlog naman yung kay Boy First Time. So, nag-explore siya sa iba't ibang bansa, dito, sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Yan, minsan iba, ibang bansa na rin yung pinupunta ni Boy First Time. Red for Speed. Yan. So, si Red kasi guys, motovlogging naman. Yan. Habang nagmomotor, kino-content niya. So, yung motor kasi ni Red for Speed is C one thousand. So, napakatulin yun guys. So, uh, kapag pinapanood mo talaga yung vlog niya, pakiramdam mo na rin, parang ikaw na rin yung nagdadrive, nagda-drive ng motor. Kasi sobrang bilis magpatakbo yun guys, si Red Sport, Red for Speed, Red for Speed. Yan. Basta si Red. So, sino pa? Yung mga kilala kong uh, Sip T V, yan yung sinusubaybayan ko palagi guys kasi yung ano siya eh, kumbaga uh, explorer din, uh, travel vlog din po siya. Pero napakaganda guys ng mga nilalabas niyang content uh, sa mga drone shot, sa mga cinematic. Yun yung nagustuhan ko doon guys sa vlog na yun, kaya pinapanood ko talaga siya. Tapos yung docu- parang documentary vlog, yung parang kay Kara David, parang ganon. Minsan nga mas magaling pa siya kay Kara David guys. Grabe. Uh, lahat na lahat ng ano dito sa Pilipinas guys, pinupuntahan niya talaga. So yung last upload niya guys, napanood ko kanina, yung sa ano po siya, sa Benguet, yan, sa Baguio City. So pinakita niya talaga lahat doon sa Baguio City guys. At grabe talaga yung mga bahay pala sa Baguio City, no? Yung mga bundok, uh, hindi siya ordinaryong bundok eh, kasi puro bahay na. Yan. So yun yung Huling nakita ko kanina sa vlog ni T V, yung nagustuhan ko talaga yun, yung pina, sinusubaybayan ko guys. Kasi feeling ko na rin, kahit hindi ako nakapunta dun sa mga pinupuntahan niyang lugar, nakakapunta na rin ako dahil sa mga vlog niya. Sobrang lupit. Sino pa? Yung uh, marami maraming content guys na pwede niyong gawin. Basta, uh, bago kayo mag-start mag-vlog, isipin niyo muna saan kayo magaling. 'Di ba? Marunong ka bang kumanta? Pwede kang kumanta sa vlog mo. Marunong kang sumayaw, pwede kang mag-tutorial, magturo ka ng sayaw. Marunong kang maggitara, pwede kang gumawa rin ng tutorial about sa pagigitara, mga ganon. Uh, pero kung katulad ko rin naman na wala naman talagang skills na maipapakita, so dito lang tayo sa mga random vlog lang, di ba? Dahil random vlog guys, malaya ka eh, kahit anong gusto mong ilabas na content, walang problema. Kung ano lang talaga yung pumasok sa isip mo, gagawan mo lang ng vlog, kukunin mo lang yung camera mo, film ka na, okay na yan, magsalita ka na eh. Gusto mo maglu- nagluluto ka, i-vlog mo. Ayan, kung pupunta kung saan-saan, i-vlog mo. Ganon yung ginagawa ko. Ayun, may maiisipan akong gustong i-share sa inyo. Uh, pinipilm ko lang, then upload. Minsan, hindi na nga ako nag-i-edit-edit guys ng video. So, yun lang guys. Yun po yung mga example ng content na pwede mong gawin. Pero kung wala ka pa namang content na naisip, so at gusto mo nag mag-vlog, uh, gumawa ka na ng channel, mag-upload ka na ng video, ayan, mag-share ka kung ano yung gusto mong i-share, yan. Uh, marami naman dyan. Uh, maging creative ka lang, diba? Ganun naman yung mga vlogger, kaya nga tinawag na content creator yan kasi nagki-create sila ng content. Kung ano yung naiisip nila guys, uh, nilalabas nila sa pamamagitan ng vlog.